Sakay ka naman, tatlo tayo, apat, lima. <laughs> Ayaw. Ayaw sumakay. Ay, sakay kami mga kuya ko ay. Ew! Ano? Ano na? Tumoy na tumoy. <laughs> Hindi pa nga. Ay! Ah, parang wala lang.
A few moments later.
Alright! Good evening mga kakuya ko. So wala sa plano, napasama lang ako sa kanila. Punta daw sila sa Perya, kaya ayun, nandito tayo sa Calinan, Perya. Dito mismo sa harap ng Tapok, Cristo Bar. So nag-edit lang sana ako mga kuya ko. Sabi niya ko sinong sumama sa Perya. Eh, siyempre, sumama na ako. So, oras pala natin is ganap ng alas 8:16. 8:16 na ng ating gabi. Alright, so yung mga kasama ko si Plong Plong, anak niya si Damamor, tsaka yung kapatid ni Dagol. Wow. Ayan, mga kasama ko mga kuya ko eh. Alright, so nasa kami sa sulod mga kuya ko ya. Ay,
Baliktad pa din short ni 30 di ay.
alright, mga sabay na ako mga kuya ko. Manakay mi diri, diri Viking, manakay mi diri. Alright, so karon taya sa ta, taya sa. Yan King. Anak ko, sa Nuevis King pa yan. Ayan na mga kuya ko. Ay, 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 ala. Pwede ka bang magbago, dam? <laughs> King yan. Ay! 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 Sabi ko na, pwede pa ka magbago?
Tumawid ng ibang bansa.
Daan na yan ha. King talaga, King. King yan. Oy! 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 Ano kayo na? <laughs> Di ba? Sabi ko. Sakay kami sa ano sa Viking mga kuya ko. Yan o. Oh, sabay kami si Damamor. Sakay ka naman, tatlo tayo, apat, lima. <laughs> Ayaw. Ayaw sumakay. Ay, sakay kami mga kuya ko ay. Ew! Ano? Ano na? Tumoy na tumoy. Ah! <laughs> Alright, sasakay na kami sa Viking. Uy, nakalak ba to? Doon mo na. Doon, meron kang lakay. Alright mga kuya kuya. <laughs> Hindi pa nga. Wala pa. Ano? Alright, start na mga kuya kuya. Wala din nilak ko. Huwag mo namang ipitin lalo, di ako makahinga ko ikaw. Naipit ako. Ay, parang wala lang.
A few moments later.
Babaliktad na! Si ate, no? Naubo na siya.
Alright. Alright, sakay na lang kami dito sa UFO. Kanina biking, ngayon UFO na naman. Teka! Teka! Ha? 160. 160. Alright. 160 pala eh. 60? Tayo na. Alright. Sakay na kami ni Dakola. Ito yung ticket. Let's go. Puntang Mars. Ah! Ito na, oh, dalawa. Okay. Saan tayo? Yay! Ay, nakasampa na kami mga kuya-kuya. Ayan o. Oh. Ah. <laughs> Alright, so oras mga kuya-kuya, alas 9:15. Goal! Goal! Goal!
Hi guys!
Ay mga kuya-kuya. Oh.
Yeah! Ano naman?
Ayan na, ayan na. Ayan na, umikot na, umikot na, umikot, umikot.
Ay, wala pa daw.
Alright, let's go, let's go. Tanggal, tanggal umikot. Nandun si ano eh, busog na, basta kasi ano. Basic lang daw, parang kabayo lang daw sa amin mga kuya ko eh, parang kabayo. Go! Lilipad na! No. Meron pala kano, gulong. Alright. Boy, boy. Alright. Chill, chill lang, chill, chill. Ah!
Alright. Hello, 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 hello. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Alright. Alright. Wala, basic. Basic mga kuya koy. Ayoko na! Oh my goodness! Alright.
Pwede ito muna.
Scroll mo lang ko eh.
Ha?
Scroll mo lang ko.
Ako tuloy? Gago. Maganda sa Megaswell, no?
Animales! Kasukaon ko! Woo! Woo, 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 woo!
Boy, dati ano pagtapos mo nakagano ka na, boy.
Alright. Wala na. Katura. Wala to.
Round to daw, iikot-ikot na. <laughs> Boy!
Yung ano?
Yung round to, ikot-ikot na, boy.
Yung hindi na dumuduyan.
Oo, oh, round to, ikot talaga.
Atay.
Ang round to daw, boy. Di na daw ano, boy. Di na daw basta-basta. Ikot na daw.
Dami nag-aabang mga kuya ko yun sa ibaba. Sasakay din yung mga yan. Pero kasi ko nugul buang gul. Kasi ko nugul. <laughs> Animal! Ayan na mga kuya ko yun. Ayun, dami nag-aabang. Wala na! Alright. Relax lang, relax. Ayan na. Right, mga kuya ko, nagpabutas siya sa kanyang ano.
By Nobi Man.
Nobi Man, may love, shout out. Alright, shout out. Aray ko.
Wala na may gloves sa atin.
Ala, basic lang oh. Ang dali lang.
Hindi pa na ano.
Ah, tapos 9:58.
Daming ganap, daming ganap.
Yes.
Nakapabutas.
Uy,
Ay,
nandun sa ako mo sa gitna.
boy. Isipin mo ah, sumakay tayo ng dalawang ride.
Oh.
Pero mas nahilo ko sa pabutas. Mas nahilo ko sa pabutas. Ayop na yun. Ang galing. Gagi, pag ako mahilo na isang 1 minute. 1 minute.
Hindi ka nahilo sa ride, nahilo ka sa pabutas. Walang iya. Ang loko-loko.
Isipin mo ah, di ako nahilo doon sa may biking, tsaka doon sa may ano, UFO. Hilo ko doon sa may pabutas.
Ang hirap manalo doon. Pula puti. Pula puti.
So, uwi na kami mga kuya Koy. So, sa ano ulit? Ono.
Yung 1 to 25.
Last.
Ah.
Kaya mo 5 piso, panalo ka sa daan.
Sa mismong fiesta, fiesta.
Ang hirap manalo ba?
Alright. Alright, tapok. Kuya Koy, so tapok. Ay, ay, ay! Tapok! Ah, ayun ay. Sunod sa patulak. Sunod sa pato. Ayaw, kayo. Duty ko pa. Ay, uwi na.
Budol pala yun?
So, ano ulit? So, susunod ulit na ano, na linggo.
Yung ano, yung bato-bato? Nabudol ako sa bato-bato.
<laughs> Uwi na mga kuya Koy.
Boy, salamat, boy!
Yee! So, pauwi na mga kuya Koy. So, galing kami doon sa perya. Doon yung perya.
Let's go, uwi kami.
Uwi na kami! Bye-bye! Alagan mo, are nyo ay.
Yung medium ng mga animal lang. Medium plus lang.
Mga laagan mo ah.
Naglaag man lagi ako.
Matulog kayo sa bilyaran.